Guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. So ngayon ay araw ng ano, Miyerkules, so holiday. So wala namang bumibili ngayon kasi ang oras ay ano na, one, one ano na, forty-five. So wala pa rin bumibili dito sa palengke. Paisa-isa lang. So naiinip ako at magkukwento na lang ako sa inyo habang ako'y nagpe-presyo nitong aking mga delivery sa Bona, Bona Meal, Bona Kid. Ayan, lalagyan ko to ng presyo. So, para hindi naman sayang yung oras natin, eh, magkukwento na rin ako sa inyo. So, ayun guys. So, ano ba ang aking i-share? It's about um, benta. Kasi, eh, kung napapanood yung mga dating vlog ko, na yung mga nangyari sa akin. So, dati nasa Cavite kami. Ngayon, andito na ako sa Batangas. So, ano nga ba yung pagkakaiba ng bentahan ko doon sa Cavite at dito sa Batangas na ako? So, sa mga hindi po nakakanood sa akin, eh, dati po akong may tindahan sa Cavite. At sa kasamaang palad, at iniwan, sumakabilang buhay na po yung aking asawa, yung partner ko sa negosyo, eh, ano po, um, nagdesisyon po ako na umuwi na lang po dito sa amin. Ito po yung lugar ko talaga, um, sa Batangas po. So, dito ako pumwesto sa palengke namin. And yun, um, may mga nababasa akong comment na kung saan ba malakas, kung sa Cavite ba or dito. So, noon kasi, yung nasa Cavite kami, syempre, magkasama kami ng asawa ko doon. Talagang partner kami, as in, may nakukuhanan siya ng idea, may nakukuhanan ako ng idea. So, tulong talaga yung mag-asawa. So, ngayon, ako na lang kasi mag-isa. So, ang tangi ko na lang sinasandalan ay yung mga, mga tinuro niya sa akin, yung mga natutunan ko sa kanya. So, ayun lang. So, wala na akong masasandalan. Wala na akong bang, kumbaga, advisor, yung ganun. So, sariling sikap ko na to. At kahit paano naman, ay nakakabenta naman kami. At yung kung paano ko mag-order doon sa Cavite, ay yun yung ina-apply ko dito. But, at yun na lang din yung habol ko nga dito, yung may ahente ako. So, yung pag-order ko ay medyo nasanay na ako. So, nagugulat yung kapatid ko kasi yung kapatid ko, sanay lang siya sa maliliit lang na order. Yung halimbawa, sa mga sari-sari store, ilang peraso lang, dalawang peraso, tatlong peraso. So, uh, yung market kasi namin, hindi na pwede yung ganun. So, yun lang yung in-apply ko dito na Iniisip ng iba, yung ibang kamag-anak na baka ma-expired lang kasi kung mag-stock ka ng marami, ganun. So ako hindi ko yun iniisip. Ang iniisip ko ay bebenta ako. So may ginangalaang at yung mga naiista ko ay talagang bumibenta siya. Bumibenta siya dito. At kung ano yung gusto kong mangyari sa tindahan namin, yung katulad sa Cavite na pagbebenta, ay nangyayari na rin dito. So, ito na, ito na yung tanong. Ano nga, saan nga ba malakas? Doon o dito? So, para sa akin, um, malakas pa rin yung bentahan doon. Kasi, um, sa subdivision nga doon at talaga namang halos kahit tanghali maraming bumibili at saka sobrang dami din naming stock noon kasi yung asawa ko ay sobra-sobra talagang mag-stocks. Tapos, um, ang laki din ng may bigasan din kami doon, madami din kaming variety ng bigas. So, hindi kagaya dito na hindi ko talaga, konti lang yung bigas ko. Hindi ako nag-stock ng masyadong madami kasi nga, syempre nandito ako sa loob ng palengke. Tapos, may mga, kahit naman may mga bigasan nga din sila, ay bumibenta rin naman kami. Kumbaga, ayoko na muna yung ganong stock level na maraming bigas. Kasi, syempre, kami lang dalawa naman ng kapatid ko, kaming dalawa lang. Eh, kailangan ko rin ng malaking pwesto kasi doon sa amin sa Cavite ay mag, magkahiwalay yung bigasan ko at saka grocery. So, magkabukod talaga ang bentahan nun. Eh, dito, magkasama na kasi nga, um, ang pwesto namin dito ay paganon. Yung pahaba, ganun. Eh, yung amin naman sa Cavite, parang palapad pa, ano siya, paikot. Kaya napagbukod namin siya. So, dito, ayun, pinagsama na namin ang grocery at ano. Pero ganun, ganun pa rin naman ang ginagawa ko. Magkahiwalay pa rin ang bentahan ng bigas. Kasi kung di mo talaga ihihiwalay yun sa bigas, ay mapapasama lang sa grocery. So, talagang may mga hindi ako mabibili pag bumibili ako ng bigas kasi ang laki ng puhunan sa bigas. At yun na nga, sa Cavite, mas malakas talaga ang bentahan. Mas malakas. Uh, as in, uh, um, laging kota, kahit tanghali kang magbukas, talagang ang benta, ganun pa rin ang benta, kahit mm, medyo tanghaliin ka. At talagang, ano, pero ang pagkakaiba dun, ang daming gastusin. Sobrang halos lahat ng kibot mo dun, lahat bili, ganyan. Tapos ang laki ng mga bayarin. So nagbabayad ka ng ano, ng bahay, ng ang kuryente, grabe, ang laki. Tapos ang tubig, ang laki din. Tapos lahat talaga ng mga ano, bibilhin mo. Dito naman sa ano, sa Batangas, um, hindi naman siya gaanong malakas na benta, pero tsaka um, Hindi siya malakas ang benta, hindi siya gaanong malakas. Pero kontento ako kasi uh, hindi naman siya gaanong kalaki ang gastusin namin. Kumbaga, hindi lahat bili dito. Hindi ka rin, hindi rin malayo din sa mga galaan, ganyan. Kumbaga, mas sa, sa probinsya ba, syempre alam niyo naman pag buhay probinsya, ang laking nagiging tipid. So magluluto ka, makakaulam ka ng hindi ka nakakabili. Bali na lang may stock ka ng mga magic sarap, mga ganyan. Pero makakapaggulay ka ng dun mo lang kukunin. Tapos, hindi pa kami dito bumibili ng bigas kasi nga nagaan dito ng palay. Tapos, ang kuryente, alam nyo ba guys, na ang dami na namin gamit doon sa bahay. Um, meron na kaming freezer, meron pa kaming ref, meron pa kami doon car wash, meron pa kaming electric fan, wala din patayan, T V, mga cellphone, e-bike, tina-charge. Hindi pa umabot ng isang libo ang kuryente guys. So, tapos dito sa tindahan, tindahan ko, ang kuryente din ay ano lang, hindi rin, hindi naman umaabot ng dalawang libo. So, ang laki ng nagiging tipid. So, sa Cavite, ang nagiging kuryente namin doon, minsan six thousand, seven thousand, five thousand, ganon. Ganon kalakas ang kuryente. So, dito, pinaka-minimum, minimum, talagang, pinaka ano na talaga ang ano, um, siguro hindi aabot ng three thousand dito ang kuryente. Magkasama na yon. Bahay namin doon, kasi magkalayo yung ano namin eh, sa bahay at sa tindahan. Hindi, di ba, sa palengke nga ako. So, kung pagsasamahin ko yung kuryente noon, hindi pa aabot ng tatlong libo guys. Eh, yung mga ref dito, bukas sara, bukas sara na rin. Kaya, tapos nandito rin yung coffee bendo ko, yung electric pa namin, dalawa dito, wala din patayan. Tapos mga charge din, tapos nagsisil pa kami ng, ng ano, ng asukal. So, matipid ang kuryente. Tapos, ang pagkakaiba nga lang dito, meron din akong pinapasahod. Yung kapatid ko, pinapasahod ko siya. Tapos, nagre-renta rin ako dito ng pwesto. So, feeling ko, hindi naman ako gaanong nai-stress. Kasi nga, um, na, naano ko naman. Uh, kumbaga, nakukuha ko naman dito sa tindahan. So, nakakatuwa lang kasi parang um, kahit dito lang kami sa loob ng palengke. Tapos, ang oras namin, magbubukas kami ng six. Tapos magsasara kami mga six thirty rin ng gabi. So, sobrang aga. Nakakapagpahinga ako ng maaga. Hindi ako masyadong pagod na pagod. Dun sa Cavite kasi, sobrang pagod dun. Tapos, ano, um, kahit ang oras ng pagkasarado namin, ten. Tapos, Maaga ka din magbubukas. Tapos, basta pagod na pagod kami doon ng asawa ko sa Cavite. Dito naman, ay ano naman ako, um, kumbaga yung katawan ko ay hindi pagod na pagod. May katulong ako sa pag-aalaga sa na, mga anak ko. Tapos pag uwi ko, nakaluto na yung nanay ko. Kasama ko na kasi yung nanay ko sa bahay at tatay ko. So, ang sarap lang sa pakiramdam na kasama ko yung magulang ko sa bahay namin. Ayun. Kumbaga, kahit malungkot yung nangyari sa akin, ay andyan naman yung mga magulang ko na tsaka mga kapatid ko na handa akong um, tulungan, alalayan, gabayan, sa bahay man, sa mga anak ko man, dito man sa tindahan. Talagang andyan sila palagi. So, yun na lang din yung pinagpapasalamat ko. Kaya kahit namimiss ko yung asawa ko at nakakaramdam ako ng lungkot, um, tinitingnan ko na lang yung mga bagay na magandang nangyari din sa aking buhay. So, ayun na lang mga kasari ang aking share. Um, kahit malakas yung bentahan ko dun sa Cavite, ang dami ko naman bayarin. Ang laki naman ng cost, ang laki naman ng cost of living. Wow, English yun mga kasari. At dito naman sa Batangas, kahit hindi gaanong malaki ang benta ko, maliit lang naman ang cost of living. Hindi, walang gaanong bills, walang gaanong bayarin, hindi gaanong malaki. So, yun. Ganun pala yun, guys. Pag malaki ang iyong kita, malaki bayarin mo. Pag <laughs> maliit ang kita mo, maliit yung bayarin. So, di ba guys, parang nagigets nyo ba ako? Pa- pasensya na kayo guys kung magulo yung paliwanag ko. Pero alam ko naman na naintindihan nyo ako guys. Mga kasari, ayan, may guys pa, may kasari pa. So, yun na lang ang aking i-share. At sana po ay nagustuhan nyo yung aking video. So, ako po ay um, nagpapakatatag at kinakaya ko po at kakayanin ko hanggang dulo. So, ayun. Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan. Bye-bye. Thanks for watching.